Lo, bakit ang dami mong hawak na alcohol?
Ah, wala naman. May naalala lang kasi ako, Apo.
Ano yun, Lo?
Kasi ganito.
Domeng, bumili ka nga ng alcohol sa mall, bilisan mo, baka maubusan tayo. Naku tay, ang dami-daming alcohol sa mall, posible namang maubos yun. Bilisan mo na lang. Ito na po. Toy, I D mo. Ah, need pa ba yun? Eh, bibili lang naman ako dyan. Oo, kailangan yun, Toy. Saglit lang naman, bibili lang naman ako ng alcohol eh. Naku, Toy, late ka na. Nagkaubusan kanina ng alcohol, ubus na. La, ga, dami pa dyan. Oo, kanina, madami, pero nagkaubusan na nga eh. Dinumog kami ng mga tao dahil sa virus na yan, nagsibilian sila. Aray ko! Tay, naubusan ako. Ang dami daw kasi bumili. Ayos lang, Domeng. Meron pa naman tayong natitira. Kaya